Yun, ito naman si dose oh. Ah, lapit na rin umalis. Ah, biyaheng Masbate ito. Oh. Dahil pasahero. Oh. Ah, ilang minuto na lang, sisibat na ito, paalis na ito. So, mga ilang oras din bago sila makarating ng Masbate.
Yun mga amazing, full load na ang Peñafrancia dose. So maya maya alis na ito. Kaya yan, ito oh, ang dami ngayong barko ng Star Horse Shipping Lines. Uh, waiting sila ng mga pasahero ngayon dito. Nagsama-sama ngayon ang mga M V Virgen de Peñafrancia. So ang mga Star Horse na ito ngayon ay nag-aabang ng mga pasahero na babiyahe sa kanilang mga lugar. So ano pang hinihintay nyo? Sumakay na kayo sa Star Horse Shipping Lines para mapaglingkuran kayo ng maayos. Yan mga ka-amazing, uh, nag-loading na sila ng mga sasakyan. So maya maya ito sisibat na din. Uh, ito yung biyahe Marinduque. So yung dose naman ay biyahe Masbate. Kaya makikita natin dito na paalis na, paalis na ang dose. So yan, yan yung dose. Sibat na ito, uh, Masbate na ito, ilang oras din bago makarating ito doon. Kaya ang mga ating mga pasahero ay komportable na sa kanilang sinasakyan. At yan, ito naman mga ka-amazing. Uh, pagkalis ng dose, sumunod naman dumating ay otso. Itong otso ay galing Marinduque pa. So uh, magbababa naman sila ng ano ng pasahero dito sa Dalahican Port. Ito ay first trip ng Marinduque ha. Mga ka-amazing, kung kayo man ay sasakay dito sa otso, uh, siguro mga six A M nakasakay na dapat kayo. Nasa Port of Balanacan na kayo para kung kayo panasoy na, para maagap-agap, di maagap, di kayo makakarating. At yun mga ka-amazing, pagkatapos ng otso, dating ng otso, so ito namang Peñafrancia five ang paalis. Uh, ito naman ay pa Marinduque. So hindi tayo nawawala ng pasahero dito sa barkong ito. Uh, halos Star Horse Shipping Lines ang nandito sa Dalahican Port. Kaya mga ka-amazing, siguro ang mga pasahero natin ay tinatangkilik ito dahil sa magandang serbisyo na binibigay ng mga taga Star Horse.
Siyempre, ang mga natitirang barko pa ng Star Horse Shipping Lines dito ay ang Peñafrancia eleven at saka ang Peñafrancia Gis at yung San, San Lorenzo na Viva. Uh, isa rin sa Star Horse Shipping Lines yan, Cargos. And yung bagong dating na Peñafrancia eight. So, yung pang mga hindi pa nakakaalis na ngayon. Pero yung Peñafrancia eight ay kadadating lang, magbababa muna ito ng pasahero. So, waiting uli ng pasahero. Uh, after na magbaba ng mga pasahero. So, itong Peñafrancia eleven, uh, siguro mamayang hapon pa ang biyahe nito kasi nang ito ay pa Romblon. So, yung San Lorenzo naman ay Cargos. Uh, Cargos naman ang mga ang biyahe niya. Kaya halos lahat bumabiyahe ang lahat ng barko ng Star Horse Shipping Lines. So, ito yung mga pasahero nagbabaan na galing sa Peñafrancia eight. So, may kanya-kanya naman sila ng destinasyon. And yan, ito, kasama, sa kasamahan namin na uh, welder. Shoutout sa iyo. At yun, mga ka-amazing, uh, kitang-kita pa rin yung Peñafrancia five na paalis, uh, abot pa natin siya. So, pagdating niya na Marinduque, biyahe uli siya paparito. Kaya mga ka-amazing, uh, salamat sa suporta ninyo na ibinibigay sa Star Horse Shipping Lines. At syempre dito rin sa Amazing Arob sa content na napapanood ninyo. Like, comment, and subscribe lang mga ka-amazing. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat.